Hello, good evening everyone. So ngayon ay araw ng uh, Tuesday, unang araw ng buwan ng Mayo guys. So mag-update ako sa inyo dahil uh, unang grocery uh, shopping ko, uh, restocking, saka mag-haul ako guys. Share ko sa inyo, mag-update ako sa presyo uh, ng mga napamili ko na mga paninda ko na naman dito sa aking tindahan. So ngayon, unahin natin guys itong uh, Coca-Cola products kasi kanina nag-deliver guys yung Entelac Logistics. So naka one thousand six hundred six ako sa kanila. Update ko lang kayo guys kasi ang laki ng difference talaga pag tayo ay mismo sa direct kay Coca-Cola Company na mga ano supplier, kasi mas mura sa kanila guys compared sa mga local na supplier natin or sa iba pang mga uh, nabibilhan nating mga soft drinks ng uh, Coca-Cola products. So dito guys, ito ay mag-update ako sa inyo. Ngayon ay uh, May one. So wala pa silang price increase guys. Um, ang kanilang mga mismo Coke, Royal Sprite, same lang ang price sa kanila, one hundred ninety. Tapos yung seven liters na distilled guys, uh, two hundred forty lang sa kanila. Tapos yung five hundred milliliters, two hundred twenty-five. five hundred milliliters guys na Wilkins na mineral. Tapos itong one liters na uh, Wilkins na mineral din ay one hundred ninety-one. So ang laki ng difference guys kasi uh, itong ano one liters dito sa local na supplier ko ay nasa two hundred forty-five. So two forty-five less one ninety-one. So fifty-four ang difference guys. Tapos dito naman sa five hundred milliliters, uh, two forty-five less uh, two twenty-five. So twenty din yung difference. Tapos dito sa um, seven liters na distilled kasi sa ano ay two hundred fifty-five. So fifteen pesos ang difference dito sa local na supplier ko na presyo. Tapos ang mismo sa kanila ay one ninety-eight, dito ay one ninety. So uh, eight pesos yung difference. So ang laki guys ng difference. Kaya uh, ako guys, pag halimbawa ito yung nag-ikot, kasi pag nag-ikot to guys, meron ng dalang products. Hindi gaya sa iba na uh, booking lang. So ngayon kukuha sila ng order tapos kinabukasan pa yung delivery. So dito, kailangan laging may hawak tayong pera pag once sila ay nag-ikot. So buti na lang kanina guys, hindi pa ako nakakaalis kasi nga uh, papunta nga ako ng bayan para mag-grocery. So sakto na paalis ako nung dumating sila. Kaya ang uh, kahit papaano nakabili ako guys ng one thousand six hundred six na produkto ni Coca-Cola. So ngayon guys, um, mag-haul ako sa inyo. Samahan nyo ako sa aking hauling kasi uh, ito yung unang hauling ko ngayong buwan ng Mayo. Bali ano guys, ito nga pala yung resibo niyan. Uh, naka seven thousand seven hundred sixty-three yung grocery, tapos yung sigarilyo ay one thousand seven seventy-eight. Tapos plus yung sa palengke ko guys na nabili na tinapay sa mga chichirya. So nagkakahalaga yun ng four hundred ninety-eight. Unahin natin ano, sa palengke guys. Kasi ito, sa palengke ko lang to guys na binibili kasi nga uh, wala nito sa ano sa grocery, wala ito kay Rizal. Saglit, papakita ko sa inyo. Kasi isa ito guys sa ano, mabenta dito sa aking tindahan. Kaya i-share ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea na uh, pandagdag, pandagdag nyo rin guys na paninda sa inyong tindahan. So ito guys, itong Big Boy na to, alam ko matagal na to guys, pero hanggang ngayon ay uh, tinitinda ko pa rin ito dito sa aking tindahan dahil napakabenta nito. So bumili lang ako guys ng ano, dalawang balot nito. Uh, ito ay sixty-two lang ang bili ko nito guys. Ang benta ko nito ay eight pesos. Tapos dito naman ay sixty-two din, eight pesos din ang benta ko. Tapos dito sa ano sa uh, Doris, wala pa rin price increase ang Doris kahit ang tagal-tagal na nito, forty-five pa rin. Pero napansin ko guys na lumiit nga lang, nabawasan yung grams. So yan, dati malaki to, pero ngayon medyo lumiit. Hindi rin naman nagkaroon ng price increase. Increase. So hindi na bago, forty-five pa rin yung puhunan natin. Kaya dito guys, six pesos lang ang benta ko. Meron ako ditong fifteen pesos. So meron akong thirty-eight bawat ano, dito sa bawat balot na to guys. Sa unang box guys, ito bawas na kasi may bumili ng ano, Happy na X L. So ito, Happy X L. eleven ang benta ko nito dito guys sa akin. Tapos Happy na uh, double X L, twelve pesos. Tapos itong E Q na X L is uh, fifteen pesos ang benta ko nito dito sa aking tindahan guys. Tapos itong uh, E Q na double X L, uh, seventeen ang benta ko nito dito sa aking tindahan. Guys, sa pangalawang box, uh, mga land food to. Uh, meron tayong Dell, seven pesos lang ito dito sa akin guys. Tapos Head and Shoulder na green, buy eleven get one free. So eight pesos yan guys. Tapos sa keratin, uh, buy twelve get two. So eight pesos naman ang benta ko dito sa aking tindahan. Plus itong ano guys, gel. Ang brand niya ay Michael. So uh, ito ay five pesos dito sa aking tindahan. Yung keratin naman ay eight pesos. Tapos itong Downy, eight pesos. Buy six get one free. So naka-avail tayo ng promo dyan. Pati itong sa Sunrise Fresh. So meron din tayo ditong isang free. Tapos sa Kala, so ito guys, itong Kala ay fifteen pesos dito sa aking tindahan. Tapos ito naman, itong Silka na green, sixty-five grams, twenty-five ito dito sa aking tindahan. Tapos itong yellow, ay orange, sixty-five grams, twenty-three dito sa aking tindahan. Tapos itong ano, Champion guys na Supra Power, uh, fourteen pesos dito sa aking tindahan. So bumili lang ako nito ng half dozen guys.
Tapos sa uh, Tide Bar, uh, fifteen pesos ang benta ko dito. Tapos itong Color Safe, so di ko alam kung magkano ang presyo nito ngayon dyan kasi stock ko pa yung naubos dito. Tapos ito, sixteen pesos. So meron tayong free na naman sa uh, isang sa anim. Tapos dito sa Ariel na red guys, meron din tayong na-avail na free. So ito guys ay dalawa. So meron tayo ditong additional na tubo na dalawang twin pack. So bali lumalabas na meron tayong thirty-two pesos na additional tubo. So ito guys, mabenta ito kaya dinagdagan ko. Tapos itong kala, so itong kala guys na uh, four hundred grams guys, uh, fifty pesos to. Ang benta ko naman dito ay sixty pesos. So bali meron akong ten pesos na tubo. Bumili lang ako ng tatlong piraso nito guys. Third box guys, so ito, mix na to. Uh, boy bawang na ano, hot garlic flavor guys. So ito twenty-three pesos dito sa aking tindahan. Bumili lang ako nito ng tatlo guys. Tapos Kopiko, so ito uh, fifteen pesos pa rin dito sa aking tindahan. Tapos itong Nescafe, uh, ano guys, creamy white. So naka-avail tayo ng uh, isang free. So meron tayong additional na tubo dito na fifteen pesos kasi ang retail ko nito dito guys ay fifteen pesos. Tapos ito, Beng Beng. So ten pesos naman ang retail ko nito dito sa aking tindahan. Plus itong Choco Mucho na, uh, ito guys, itong Cereal Krispies. So ten pesos to dito sa aking tindahan guys. Tapos meron nakasama dito na Boy Bawang na garlic flavor. twenty pesos lang ito dito sa aking tindahan. Tapos ito naman guys, itong sterilized Bear Brand. So dalawa lang yung binili ko kasi meron pa akong stock. Uh, thirty pesos naman ang benta ko nito dito. Tapos ito guys, so nakasave tayo dito kasi buy four for one ten lang. So yan. So ito, ang benta ko dito sa akin guys ay thirty-five pesos kasi ito yung two hundred fifty milliliters na uh, Chuckie. Tapos ito, mga drinks na. So ang nandito, Pocari Sweat na uh, five hundred milliliters guys. Um, fifty pesos to dito. Ang puhunan natin dyan ay forty-six point something. Tapos ito ay thirty-five lang. Itong three hundred fifty milliliters kasi ang puhunan naman dito ay nasa thirty-one something. Then itong Sito na uh, five hundred milliliters, uh, thirty-five. So wala pa rin namang price increase guys sa mga drinks na tinitinda ko dito. Same pa rin yung presyo nila. Ay, ito naman ay pang-stocks ko lang ito dito sa aking tindahan. Ito yung regular na nabibili ko kay Rachel every time na namimili ako guys. So ito lang yung laman ng pangatlong box. Guys, so isang balot. Tapos meron tayo dito ng ano, I U F C. So thirteen pesos lang ang benta ko nito dito sa aking tindahan guys. So bumili lang ako ng apat na peraso. Tapos sa Magic Sarap, so isang tie lang ang binili ko guys. Yan. Tapos dito sa sugar na brown, so dalawa lang yung binili ko. Sa honey guys, dalawang binili ko. Tapos itong ano, wash sugar, so uh, apat lang na one fourth yung binili ko. Tapos dito, meron kasama ito, uh, buy ten get one free ulit itong Nescafe na original. So isa lang yung binili ko guys. So meron tayo dito ng additional na tubo na fifteen pesos. Plus itong twin pack na Champion. So ito, ang bentahan nito dito ay ten pesos, uh, fifteen pesos. So di ko pa sure guys. May naghanap nga lang kasi talagang nagdagdag na ako dito ng paninda ulit nitong uh, itong Champion. Kasi uh, ilang beses na rin akong hinanapan nito ng ibang customer ko. Kaya sabi ko, ngayong pamimili ko, i-add ko na.
Tapos itong Energen, so isang tie, ten pesos pa rin ang benta ko nito dito. Plus itong uh, Star Margarine, so thirteen pesos ang benta ko nito dito sa aking tindahan. Plus itong Eden Cheese, so isa lang ito guys binili ko, pinalitan ko lang yung nabili dito. sixty pesos naman ang benta ko dito. Plus itong Max. So sa Max, ito lang yung nabili ko guys, itong white, kasi ito lang yung paubos na ang stock ko dito. Tapos itong Snow Beer, isang balot din. So sa candies ko guys, itong Max, saka uh, Snow Bear uh, Mentos. So ito yun yung candy dito na tiga apat limang piso ko. Tapos meron pala ako dito sinigang na sa sampalok na ganito lang yung size. So itong uh, thirty-nine, ilan ba to? fourteen grams. So maliit lang to guys. Tapos may nakasama pala dito, Youngstown na sardinas. Tapos Ligo na sardinas. Plus itong uh, mabentang ano, Kopiko pet bottle. So wala pa rin naman itong price increase, kaya twenty-five pesos pa rin ang benta ko dito. So bali, bali dalawang ano, dalawang case yung binili ko ng Kopiko. So sa isang case ang laman ay anim. Tapos meron din tayong binili na U F C na bottle. So ito thirty pesos dito. Dalawang binili ko guys. Tapos itong four. So nabawasan na to guys kasi may mga nagbilihan. So ito naman ay apat na bote lang yung binili ko. one forty-five ang retail ko dito. Tapos sa gin bilog, limang peraso, limang bote lang yung binili ko. So seventy naman ang benta ko dito sa aking tindahan. So ito yung laman ng pang fourth na box. Box guys, ito yung pang limang box. Halos cherry ang laman nito. So meron tayo ditong uh, potato fries. So assorted ang flavor nito guys. eighteen pesos ang benta ko lang dito. So potato crisps. Tapos dito sa cheese ring. So itong cheese ring guys, anim ang binili ko nito. eighteen pesos din ang retail ko nito dito sa ating tindahan. Tapos ito, pick air, uh, cheese saka barbecue overload. So thirty-eight naman ang benta ko nito dito sa aking tindahan. Plus itong roller coaster, eight pesos ang benta ko dito. Ah, nine pesos pala. Tapos itong chippy, so assorted din to ang flavor nito guys. Bali may tatlong variants akong binili. So itong chili cheese, barbecue, then itong uh, garlic and vinegar. So tigda dalawa lang to guys. nine pesos ang benta ko nandito. Tapos ito, boy bawang. So yan, chili cheese flavor. Dalawa din ang binili ko lang yan. Tapos ito, Peewee. So ito lang yung available na uh, flavor guys. Pizza Supreme. So ito, ang benta ko dito guys ay thirty pesos. So medyo malaki-laki ang tubo natin dito. Tapos sa Mang Juan, so ito lang green. Saka itong uh, special sukat sili. Saka itong uh, Martis na uh, spicy vinegar. So tig-isa lang to guys kasi meron pa akong stock nito. Dinagdagan ko lang yung stock ko dito. Tapos ito, ding dong na mix itong green. So tatlo lang lang ang binili ko. Tapos ito, ah, uh, assorted na Piattos to. So iba-ibang flavor. So meron itong tatlong variants na binili ko guys. Sour cream, sour and cream, saka itong barbecue na uh, Roadhouse, plus itong cheese. Tapos itong cracklings. So ito guys, uh, nine pesos dito sa aking tindahan.
Tapos ito, mga tina-tinapay na itong nasa ilalim guys, saka pansit canton. So cheese cake. So ito, ito yung uh, original. Ito yung original na size guys. Uh, ten pesos lang dito sa akin. Tapos itong fudgy bar is ten pesos din lang din ang benta ko dito. So sa mga pansit canton guys, uh, bali apat yan yung ano, uh, kalamansi, saka chili mansi, saka sweet and spicy, saka yung extra hot. So sixteen pesos pa rin yung benta ko dito sa aking tindahan. Then itong uh, tatlo lang itong red cheese, saka tatlong cat cheese. Yung choco, ano naman yung flavor guys, yung isang red choco, madami pa akong stock nun kasi medyo madami yung nabili ko nung nakaraang pamimili ko. So yan lang. So ito lang yung laman ng malaking box. Ito yung last box guys. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog kasi anong oras na, uh, twelve forty-one na. Uh, try nyo rin yung aking mga na-share na paninda kung kayo ay hindi pa kayo nakakapag-try na itinda yung mga napakita ko sa inyong uh, mga napamili ko kanina. So yun lang. Thank you for watching. More blessing. God bless us always. Good night everyone. Lalo na sa aking mga kasari na talagang pagod na pagod na dahil sa maghapon, buong araw na nagtinda, plus pa yung init ng panahon. So talagang uh, nakakataan ng katawan guys. Nakakapanghina. So ngayon, uh, close ko na guys. Uh, good night and I love you all.